Ayan. Hi guys! Welcome to my channel. Um, pag nagustuhan nyo po yung video ko, like and subscribe. At pwede nyo po rin i-share sa mga friend po ninyo. Uh, ang channel ko pong ito is nagtuturo po ng mga kung paano po maggupit ng buhok. Ayan. Tapos mga tips po kung paano po alagaan po yung hair nyo. Ayan. I-video kita, ilalagay kita sa YouTube ko. <laughs>
Dapat kinuha mo before niya.
Eh, before, andito pa ang before mo. Pero, super dry, oh. Nakita mo yan? Oh. Yan. Po, yung ginawa ko po sa kanya, imbis po na iriban ko po muna, ang ginawa ko po, kinulayan ko po muna siya, then saka ko po siya niriban. Kasi po, ah, uh, uh, medyo po super treated na po yung hair niya. So, niriban ko lang po yung root ng buhok niya. Kasi po, yun po yung kulot. Tapos, yung baba naman po niya, sobrang lutong-luto na. So, over-treated na po siya, putol-putol na po siya. So, nakita nyo naman po, yung dulo ng buhok niya, hindi po ba? Kalahati po doon ang sobrang over-treated. Yung putol-putol, na marami po siyang tok-tok, ganun po yun. So, after ko po i-reband yung root niya, edi, yon. Uh, nilagyan ko na po siya ng yung padalawa po ng gamot ng pang-reband. After po noon, nilagyan ko po siya ng Botox and Brazilian to make it glossy and shiny hair. So, syempre po, uh, gumamit po talaga, to be honest po, gumamit po talaga po ako ng mamahaling gamot. Kasi kapag po yung mura lang, hindi ko naman po sinasabi na pangit. Maganda din po yun, basta marunong po lang po kayo mag, magtimpla. Kasi kailangan po, wag po tayong umasa kung ano lang po yung nabibili natin. Kailangan bilang beauty artist or uh, uh, <laughs> hairstylist, kailangan po natin, mayroon po din po tayong sariling atin para po maging maganda, maging maayos yung buhok ng customer. O, ganun po. Kaya nga po nakalagay po is, yun lang pong maglalagay ng mga ganun, ano, may nakalagay po na use for professional only. Ibig sabihin, yun lang pong may totoong knowledge ang gagamit ng mga produktong pang-reband. Ganun po yun. Kasi po, once po na hindi nyo po alam, maaari pong imbis na gumanda, papangit po yung buhok. Kaya po, uh, doon po sa mga mahilig po mag-D I Y, okay naman po.
Pero may mga sariling techniques po si mga beautician or mga beauty hairstylist, yung mga stylist po natin, na para po hindi masira yung buhok. Kasi kumbaga sa doktor, binubuhay po nila yung patient, kami naman po mga hairstylist ay bumubuhay din po ng buhok. Pero depende po yun sa hairstylist na, na <laughs> pinuntahan po ninyo ha. So ayan, ganun po yun. Ayan, tapos na po. Mm. Bibidyo na natin yan. Wow. Ang kintab naman ng hair niyo. Oh, wow. Ayan. Hmm. So, ayan.
Oh, wala na yan, dry.
Tapos na po. Nakita niyo po na po ang resulta.
Yes!
Maraming salamat po.
Pak na pak na.
Bye-bye!
Oo, tinan mo, yun ang buhok mo.
See you next time!
Ganda na. Perfect.
Perfect. Sabi mo bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>